Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang maulang araw po saating lahat, nagbigay ng anunsyo ang isang L G U dito saating bansa patungkol sa pagkansela ng pamamahagi nila. Ano nga ba ito at ano nga ba ang dahilan? Ayon sa kanilang official page, nais ipabatid sa publiko na ang distribution ng birthday, Christmas cash gift at Christmas treat grocery pack para sa mga residente ng Parañaque noong November eleven, twenty twenty-four ay kinansela dahil dulot ng epekto ni Typhoon Nika. Mangyari lamang na hintayin ang bagong anunsyo ng City Information Office sa kanilang official Facebook page upang malaman ninyo ang bagong petsa kung kailan muling gaganapin pamamahagi ng Christmas cash gift at birthday cash gift at ang pamimigay ng pamaskong handog. Manatili lamang po sa inyong mga tahanan, lalong-lalo na sa ating mga senior citizens, person with disability at mga buntis.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!